Pindot gaming. Di pwede pindot gaming sa Lance, Mongoloid. Pag pindot gaming ka dyan, ganyan mangyari sa'yo, oh. Uy, pwede nga na pindot gaming. Gano'n pala?
Pindot gaming ka pala, pre.
Hindi, ngayon ko lang nalaman.
Pwede pala yan pag may minion?
Sa minion lang kata gagana yun eh. Sa hero yata, papaling eh. Try ko nga. Ikaw mo ah.
Para sa inyo guys, ano release?
Ikaw mo, only dash. Only dash sa hero.
Tingin nga, tingin nga, tingin nga.
Click to click.
Pagka minion spawn. Ayan, tara, dali nga, dali.
Click lang to pre, click. Oh, galing. Pwede nga.
Bulok ka.
Pwede nga. Ang galing nga.
Bulok ka ba, pre?
Ang galing nga, pwede nga pindot lang ah.
Nagpapatawa ka ba? Nagpapatawa ka ba, pre?
Mongoloid. Ano to?
Nagpapatawa ka ba, pre? Parang nalulugi tayo, guys. Ano to?
Ay, T P mo ako, T P mo ako, dad.
Ano sino to, Lance? Walang kwenta.
Ito Granger, di makadamage.
Hindi makadamage yan, napatay. Sino to, Pindot Gaming mag-Lance?
Pindot gaming, di pwede nerf.
Shoutout nyo, guys.
Wala ata akong dash na nerf pag ganun ah.
Ito pa tayo. Wait lang, fire ano muna kami, fire shooting. G G! Uy, shoutout sa'yo. Ate Brian Sangala.
Ang galing nga ano na.
Shoutout sa'yo, madam.
Ang galing nga ng pindot gaming ah.